Hello guys, kamusta lalo na sa aking mga friends and followers dyan sa Pinas. Ayan, gusto ko lang po pala magbigay ng konting tips kasi nandito ako sa Amerika. Kahit pa paano po may alam po ang konti. Gusto ko lang magbigay ng tips dun sa mga Pinay na may foreigner na American. Ayan, gusto ko lang po palang sabihin na kung talaga po seryoso kayo sa foreigner nyo at seryoso kayo, tapos gusto nyo balang araw makarating dito sa Amerika, ay payo ko lang ay kung bago pa lang po kayo magkausap o bago nyo pa lang po siyang boyfriend, ay wag po tayong magbanggit ng tungkol sa money. Alam nyo naman yung pag parang kailangan natin ng pera, ganito, kailangan ko ng ganito, ayan. Kasi alam nyo ba na pag yung foreigner ay bago nyo pa nang kausap, tapos nagkakagustuhan kayo, yan, buwan pa lang, tapos ay biglang, pag okay na, bigla mong babanggitin na wala, kailangan mo ng ganito, kailangan mo ng ganito, about sa pera. Ayan, ayan po yung ganon, yung about sa pera. Ay, wag po natin yung gawin kasi yung ibang foreigner, paano nila malalaman na seryoso ka sa kanila kung ang nabanggit mo sa kanila ay pera. Kasi kung nasa Pinas ka at gusto mo talaga makarating dito sa Amerika, dapat mapatunayan mo sa foreigner na hindi lang sa pera ang kailangan mo kasi madidisappoint po sila. Kasi may mga kakilala po akong ganun na Pilipina, ayan, mabait sa kanila, talk din sila mga ilang linggo, isang buwan, ayan, pagkatapos po ng ganun, magpaparamdam na po na kailangan nila ng pera. Ito naman si foreigner, syempre magbigay. Pero siguro, magbigay man, isang beses, ganun. Tapos, pag inulit mo na naman na manghingi ka na naman, ay madidisappoint na sila. Mawawala na po sila ng gana sa'yo kasi ang iniisip nila ay pera lang ang habol nyo. Kasi kailangan mo ganito, kailangan mo ganito. Lahat ng kailangan mo, sinasabi mo na walang ganito. Hindi po tama. Kasi nadi-disappoint sila. Kunyari seryoso sila sa'yo tapos ganun ang inihingi ka lang lagi. Pati ba naman meron akong kilala na pati pampanood niya ng <laughs> concert.
ay hiningi niya doon sa ano, nawala ng gana yung foreigner. Okay? Kaya po, sana ay wag naman ganun. Para kung totoong maging seryoso sa inyo yung foreigner, hindi ma-disappoint. Ako nga eh. Yung ito pong asawa ko na to ngayon, ay never ako nag-ask ng pera kahit singko nung bago pa lang magkakilala. Sa taong kaming mahigit na magkausap sa phone. Ayan. Hindi ako nanghingi ng pera. Pero sa totoo lang, pag gusto po kayong bigyan ng foreigner, hindi nyo na po kailangan manghingi. Yung akin naman, hindi ako nanghingi. Pero nagpadala siya ng mga gamit, package mula sa America to Dubai kasi nagtatrabaho ako dati doon. Yun lang. Tapos hindi talaga kami nag ano sa pera, about sa pera. Kasi ako, nagtatrabaho naman ako. Kahit hirap ako sa buhay, hindi ako naghingi ng pera sa kanya. Nung nagkita lang kami sa Pinas, noon lang niya ako binigyan ng pera. Ayan, kaya po payo ko sa inyo, please, kung seryoso kayo at gusto niyo makapunta rito sa Amerika, huwag po tayo mag-get about sa pera, na humingi ng pera na kailangan pag foreigner ang boyfriend mo bibigyan ka ng pera. Hindi po dapat ganon. Kasi yung iba naman, binigyan sila ng binigyan ng foreigner ng pera sa Pinas. Pag nakapunta dito, mababayaran yun. Kaya, payo ko lang po, okay? Ito po ay sa akin lang opinion. Kaya po, sana, huwag niyo pong gawin yung manghingi ng pera. Real talk. Lahat po tayo kailangan ng pera. Pero kung gusto niyo makarating dito sa Amerika at makapagtrabaho, maraming opportunity dito na makapagtrabaho ka kahit may edad ka na. Kaya, yun ang mapapayo ko. Okay? Thank you so much for watching. Thank you for follow me. Bye-bye. Thank you so much. Mwah.
Motherfucking designer on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got three old thoughts, new guap.